Gaganon lang, ti, oh.
Wapen, ma'am. Ganon.
Ako lang gaganon.
Oo.
Tapos yung, tapos,
Gagano kami. Tapos?
Gaganyan.
O, gaganon lang.
lahat ba?
Gagano. Parang may, may
Oo.
Anin mo muna, ma'am. Huwag mo munang i-record.
performance ba?
Oo nga.
Yan.
Like,
Yan.
Ano?
oh, yung isa kasi mag, yung isa kamay lang, te.
Tatimingan natin.
Kasi yung isa, siya yung,
Kaya nga kamay nga lang kami.
hmm.
Ba't ano yung kinikita ko?
Kaya nga dalawa sa likod, ganyan. O, pa, V tayo, ganyan, o, victory. Tatlo lang, tatlo. Tapos tatlo din, fly.
Paano yung plan?
Oh, tangina niya, pwede na talaga.
Ayoko, mag dito ako sa likod. Dito ako sa likod.
Papansin naman to.
Hindi kasi ako marunong gumayan.
Dito ka lang.
Kamay lang, you know?
Tiga, ganun ka lang, di ka naman si Aldrin lang.
Katawa lang ako niyan.
Okay lang tumawa ka. Saan mag-i-start yung fly?
Kenny.
Dito, tama na.
Okay, oh yan, pwede na yan.
Oh, sige, stop na ako sa likod.
Te, mas mag...
Isa pa, ma'am!
Christine, maliit ka!
Oy, wait lang. Hindi ko pa alam.
Wow!
Ma'am, metong pa.
Anong gagawin di?
Yung kamay, te.
Te, hindi natin kailangan na rehearsal. Magaling tayo.
Mauna tayo sa ano sa ilalim.
Matapang ka, no?
Oo.
Pag oo, oo, pataas.
Ganon?
Atras ka.
Hindi kasi talaga ako dancer.
Yan.
Ano ba yan? Sabay talaga.
Ah, di man kayo bumaba eh.
Oo nga, dapat
Mag-practice muna kasi tayo, ma'am.
Ba't ang hina?
Ay, sorry no.
Paano yun?
Sige ako sa'yo.
Kaya ano bang gagawin namin?
Kapag nag-okay na siya, dito tayo mag-start sa ilalim.
Ah, okay.
One.
Tapos,
Tapos, ako lang, te. Tapos kayo, kamay, oo.
gaganyan. Ah,
Pwede bang ganun na lang din
Isang
tara, ulitin natin.
ako?
kamay lang? This isang kamay lang?
Isang kamay lang.
Ah, ulitin natin.
Ito yung sa akin?
Tapos isasampal namin ulit.
Pwede rin ano,
Oh, ito
Ayan na.
dalawa.
yung sa akin?
Ah,
Oo.
Hoy, pagka-start ng music, yun na yun, no?
Right?
Oh.
Opo, master.
Okay, sige. Ayan, mauulit din siya. Practice mo natin.
ulitin natin.
O, tayo yan, di ba? Paano natin gagayahin?
Hindi naman uulit yan, te.
Ay, ganun ba? Sana ko. Ayun, naka-down na kasi agad tayo.
Ah, nakadown na ulit.
Nagaganon din ako eh.
O, magbaba na kayo. Ay, i-ready nyo lang yung sarili nyo.
Hindi.
Hindi, parang eh.
Ala, hindi pa ako ready.
Tatlo yan, tatlo. Oh.
O, tapos?
Enjoy!
Ano una ako? Ah, kailangan talaga mabagal eh.
Ano? Paano yan?
Oo, sobrang bagal.
Paano gawin yan I can fly, I can fly?
Sobrang bagal mo.
Mabagal.
Paano kasi gawin yan?
Hindi ba ganun lang?
Isa pa.
Hindi yung I can fly, I can fly na.
I can fly, I can fly, I can fly.
Hindi talaga ako marunong eh.
Mabagal lang.
Kasi mabagal. I can fly.
Yun na lang.
Ganun lang, ganun lang.
Ganun lang, te.
Parang tama.
Isa pa.
O, isa pa, isa pa, isa pa.
Timingan nyo lang yung ano, I can fly, I can fly, I can fly.
I can fly. Ganon?
Oo.
Ibababa ko ba dito?
Oo, bababa mo talaga, te.
Ayun na siya. O, Pag, pag, pag 3, 2, 1, baba na tayo, no?
Parang gagano ka talaga.
3, pag 1 na siya.
Oo, one.
Oh!
Para makita doon.
Amalay, amalay.
Itan natin siya para ready kayo.
Pero sige, ipipilm natin.
Ba't ang...
Pe- Seven. Pag oh, baba na.
Kailangan kasi so software yung expression mo dyan eh.
Five, four. Baba!
Natatawa ka dalawa.
Hello! I, I can fly! I can- Hindi pa nakasi.
Tama, hindi mo. Tama, hindi si si ano.
Hindi, tanyo si Christine. Tanyo si Christine.
Tanga pinutol niya.
Tanyo, ang ganda. Magpabi. Okay na yan. T. Bugbugin kita.
Sige na.
Kailangan talaga kasi may expression din, no, te. Putang ina.
Eh, expression ko tawa lang. Sorry.
Ayan na.
Pag ganun pataas, no?
60 na yan. Opo.
Yung 60 seconds mo kaya?
Bubuhat ng bato?
60 na yan.
Hey!
Bagal yan.
Ay!
Ano naman ito?
Jen, alam mo?
Ang ganda pa mo, ah!
Tama na yun!
Visit ka?
Tama na yun!
Sabi niya naka 60 seconds na.
Gagi.
So?
Tama na yun, B! Ayoko na!
Jen, ayaw niyan sa atin. Iba na lang daw.
Ano yung...